Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya al mursalin Nabiyin Muhammad wa ala alihi wa ashabi at smain. Amma bad. Assalamu alaikum warahmatullahi Ang tungkol po sa buwan ng Ramadhan o ang pag-aayuno. Ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Banan na Quran... يا أيها الذين آمنوا قتِب عليكم صيامكم كما قتِب للَّهِنَّ من قبلكم لَلَّقَمْ تَتَّقُونَ. Nakung saan ang birak malapit sa kalugan ng Tagalog? O kayo mananampalataya. Ang pagayuno ay pinatutupad sa inyo at bago pa sa inyo upang magkaroon kayo ng takot sa Allah subhanahu wa taala. mga kapatid sa pananampalataya ng Islam, ang pagayuno sa buwan ng Ramadan ito po ay obligado at ito po ay sa lahat ng mga Muslim. Sa buwan ng Ramadan, obligado po tayo mag at ito po ay kabilang sa limang haligi ng Islam. Ano po ang ating makukuha o mapapala o magiging gantimpala dito sa buwan ng Ramadan sa pag ng ito? Ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ang mag sa buwan ng Ramadan nang dahil sa kanyang pananampalataya, Ibig po sabihin, ang gantimpala ay hinangad niya lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang kasalanan ay pinatawad na po. Yan po ang ating napapala o makukuha sa buwan ng Ramadan. Pangalawa, sinabi ulo ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang hindi umiiwas sa pagsasalita ng masama at gawain na hindi naman niya ito binabago, siya po ay walang mapapala sa kanyang pag-ayuno. Hindi siya magkakaroon ng gantipala o ang pag-iwas niya sa pagkain at inumin ay hindi po niya makukuha ang gantipala mula sa, sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo, ano po ang ating makukuha o mapapala sa buwan ng Ramadan? Una-una, magkakaroon po tayo ng tinatawag na takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, matatakot tayong gumawa ng kasamaan dahil ito po ay tayo nagayuno, tayo po ay nakikita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ikaw man ay nakatago o ikaw man ay nakalantad, nakikita ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong mga ginagawa. Kaya ikaw po ay magkakaroon ng takot sa paggawa ng kasamaan sa buwan ng Ramadan. Pangalawa, ang pagayuno sa buwan ng Ramadan, ito po ay kalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo po ang ating makukuha sa buwan ng Ramadan, ito po ay makikita natin ang pagkapantay-pantay ng lahat ng Muslim sa buong mundo. Mayaman ka man o mahirap. Bukha ka man o ikaw man ay milyonaryo, tayo po ay pantay-pantay sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit na ikaw ay mayaman, ikaw po ay mag na pa rin sa buwan ng Ramadan. Kahit na ikaw po ay mahirap o hindi ka kumakain ng kumplito sa isang araw, ito po ay makakamit mo ang tinatawag na gantimpala sa Allah subhanahu wa dahil po, ay mahirap, araw, po ay ikaw po ay nagayuno, ikaw man ay mayaman, mahirap, o ikaw man ay dukha. Dito po ang makukuha po natin sa buwan ng Ramadan, dito po ay magkakaroon ang na madadama mo, maramdaman mo ang pagtutulungan ng bawat mga Muslim. At dito po natin makikita na ikaw ay umiiwas sa paggawa ng kasamaan sapagkat ikaw po ay hindi lang bibig ang iyong mag no? Hindi lang pag-iwas sa pagkain, hindi lang pag-iwas sa inumin, kundi ang iyong bibig, ang iyong mata, ang iyong tainga, ang iyong kamay, ang iyong tinatawag na private parts ay nag no po yan. Ibig po sabihin ng pag no? ang pagtitimpi, ang pagtitiis, ang pag-iwas sa mga bagay na hindi karapat-dapat sa ipinagutos ng Allah SWT at ang pinakautos dito po sa buwan ng Ramadan, sambayin natin ang Allah Subhanahu wa ta'ala na ginsa, umiyos sa buwan ng masama at sana po ito ay ihikuni natin ang buwan ng Ramadan na ito po ay puro gantin dito sa mundo at saka sa kabilang buhay. Insya Allah po sa susunod ay magkakaroon po tayo ulit na karagdagang kalaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.